Abay, matalino nga talaga itong si Coach Erik Spoelstra, kaya naman ang kanyang team na Miami Heat tinambakan ng 60 points ang kanilang kalaban. Pero bago natin pag-usapan yan ay ating pag-usapan muna ang halos similar na answer nila nito ni LeBron James sa kanilang post-game interview. Well, nang maabisuan kasi itong si LeBron James, mga idol, ng reporter na sinabi niya na mga next games nga daw nila ang kanilang kakaharapin ay mga teams under 500 na, or parang gustong palabasin ng reporter may hinang mga teams na ang kanilang kakaharapin. And then mga idol, ang magandang sagot nga dyan ni LeBron James ay sinabi niya na that's not the way you look at it nga daw. Hindi nga daw dapat ganyan ang iyong pagtingin sa mga NBA teams. Kumbaga gustong palabasin ni LeBron, mga idol, ay treat them with respect kahit under 500 pa nga sila or pangit ang kanilang record. Pakinggan nyo itong kanyang mga sinabi, mga idol.
You had back.
That right there is not the thinking. That can't be the thinking, saying we're playing against all under 500 teams, because that would get you burnt every time. So we got to play our game. We got to understand that Brooklyn beat us last time when we played them in LA. So we look forward to that challenge. They got some guys that can beat you. You know, Mikal Bridges and those guys are pros just like we are. So we better be ready for that game on Sunday.
So maganda nga at matalino ang mindset nito ni LeBron James coming into their next games. Dapat nga daw ay respeto ang mga NBA teams at ganun din mismo ang ginawa nito ni Coach Erik Spoelstra sa kanyang post-game interview nang matanong nga siya about sa kanilang 60-point win laban sa Portland Trail Blazers. Bago kasi nila karapin itong team ng Portland ay sandamukal, napakadami nga ng kanilang injuries at hindi gaganda ng kanilang record. Kumbaga masasabi natin bago ang kanilang laban na basic nilang ito para sa Miami Heat. Panalong panalo na sila sigurado dito. Pero sabi ni Coach Erik Spoelstra, hindi daw ganyan ang kanilang naging mindset. Hindi daw ganyan ang kanilang naging pag-iisip. Kanyang sinabi na there's a bunch of different ways you can approach this game nga daw. Pero sila nga daw ay may professionalism at yun daw ang kanilang ini-aim every game na kanilang lalaroin. Pakinggan natin ito ng saglit.
There's a bunch of different ways you could approach this game, but there was a professionalism from our part, and an energy and an intentionality.
Kumbaga ang nais niya neto ni Coach Erik Spoelstra na palabasin sa kanyang naging pahayag na ito ay nirerespeto nga nila ang lahat ng NBA teams kahit hindi pa ganun kaganda ng kanilang record. Yung kanilang approach bago nila kaharapin yung team ng Denver Nuggets ay ganun din ang kanilang approach bago nila kaharapin ang team ng Portland Trail Blazers. Kahit malakas o mahina ay isa lang daw ang kanilang approach, and that is approach the game the right way. At yan nga mga idol ang matalinong mindset ni Coach Erik Spoelstra na talaga namang nagbunga at nakita nga natin sa court dahil talaga nga namang pinahirapan nila itong team ng Blazers at parang wala ngang nagawa sa kanila. Nang dahil sa kanilang pagre-respeto dito sa Blazers ay talagang naging basic na win na lang ito para nga sa team ng Miami Heat. At yan nga mga idol ang matalino at talaga namang kahanga-hanga, karespe-respeto na mindset ni Coach Erik Spoelstra.